Green, pang tinola.
Bili po.
Ano po yan?
Ano po, chili ka po. Kulay orange po, pati green po.
Green? Bakit, anong gagawin niyo?
Maliligo po kasi sa ilog eh. Maliligo po kami ni Mami. Lamig po, sarap.
Ah, maliligo kayo sa ilog. Bakit malamig ngayon? Maganda magligo sa ilog?
Opo.
Ah, ano nga binibili mo?
Jilka po.
Silka? Anong kulay?
Orange po pati green.
Green. Okay, sige. Wait lang. Kukunin ko lang. Oo, green at saka orange. Okay, sige. Yan. Ano pa bibili mo?
Thank you po. Wala na po. Ano po kaya pinagkaiba nito? Ba't po kaya ako pinabili ni Mami ng Jilka na kulay orange pati kulay green? Ano po kaya?
Alin? Itong orange at saka itong green?
Opo, bakit po kaya?
Ah, hindi mo alam? Alam mo, ang pinagkaiba nitong orange, ito, pang dessert. Itong green, pang tinola.
Pwede po. Bili nga po ng Jilka. Yung orange po pati green po. Sabi po ni Mami, maliligo daw po si Mami. Ah, wait lang po. Ano ba po meaning ng Jilka?
Dami mong grrr.
Okay.
Dami mong grrr.
Ang